Oh, ito guys, ito na po yung resbak ng SMNI sa ginagawang investigasyon ngayon ng Senado at ng Kongreso. At ito po ay pinangungunahan ni Senator Robin Padilla. Okay, so ito po yung latest news tungkol po sa mga ginagawa nilang moves to counter yung sinasabi nilang panghaharas at pag-iimbestiga dito kay Pastor Quiboloy. O Robin Padilla wants probe into NTC suspension orders versus SMNI. Okay? So, gusto niyang tingnan yung NTC. Bakit nyo pinipigilan itong SMNI? Okay? So, Senator Robinhood Padilla wants the indefinite suspension of SMNI to be investigated in the Senate. Through Senate Resolution number 960, Padilla asked the Senate Committee on Public Information and Mass Media to inquire about the indefinite suspension last January 18, no, against SMNI. Ayun. The order stemmed from SMNI's alleged failure to comply with NTC's previous 30-day suspension order last December. Kasi nung December, di ba, merong mga violation, sila ay nasuspinde. O eh kaso, lumabag sila doon sa suspension. Sila ay <laughs> nag-ere pa rin, I think sa Leyte o Samar area yata. Basta may mga lugar pa rin na sila ay nagpalabas pa rin ng kanilang palabas, ng kanilang show, na despite itong suspension, o de, na indefinite suspension tuloy sila. Sabi ni Senator Robin, the imposition of baseless suspension orders on SMNI not only constitute a denial of due process but also an erosion of press freedom. O, sabi ni Senator Robin. While recognizing the NTC's power to suspend or revoke any certificate issued under the provisions of the Public Services Act, the senator pointed out a proviso in the law which states the suspension should not exceed 30 days to avoid serious and irreparable damage or inconvenience to the public or to private interests. O, the NTC in its show cause and suspension order failed to indicate the need to suspend the operations of SMNI, much more express how this is necessary to avoid serious and irreparable damage to the public or to private interests. Dagdag niya, in the absence of proof and of serious and irreparable damage or inconvenience to the public caused by SMNI's continued operations, the general rule shall apply wherein the NTC shall have the power upon proper notice and hearing to issue a suspension order pursuant to the Public Services Act. Ano po ang ibig sabihin nito? Okay?
Ito kasi yan, ganito kasi yan guys ah. Ang tingin ng mga kampo ng SMNI, DDS, mga Duterte, na ginagamit yung pong mga ahensya ng gobyerno para harasin itong si Pastor. Ang feeling nila, yung pong mga, kunyari, yung namumuno sa NTC, namumuno sa ibang ahensya, they are being pressured by the higher ups, by the admin, para suspindihin si Quiboloy, para pahirapan si Quiboloy. So, ganun yung kanilang feeling. So, they want to investigate. Anong gagawin sa investigasyon sa Senado? Anong gagawin? Iimbitahin nila yung namumuno sa NTC, tapos ko-questionin nila. Diba? Tapos ko-questionin nila. Tapos, kumbaga, ano eh, ito yung resbak eh. Ito yung parang ganti eh. Kasi, sige, papahirapan mo si Quiboloy, susunod ka diyan kaila ganito, kaila ganyan, susunod ka sa mga admin ng mga lead, ng mga ano politicians. O sige, tatawag kita dito, I will question you hard. I will. So parang ganun yung mangyayari. Okay? So ganun yung pinaka-resback, yung pinakabalik. Hindi, ang sa akin eh, kung yung NTC, paano kaya kung yung NTC na inimbitahan dito na pag natuloy ang resolution na yan, paano kaya yung NTC sabihin hindi, ayaw umattend? Oh, sabihin nila, di, ayoko umattend. Anong gagawin ni Senator Robin? Pa-file niya ng contempt? Pa-file niya ng subpoena yung mga taga-NTC na ayaw umattend? Oh, yun ngayon ang mababalik sa kanila, 'di ba? Pag kayo yung nagpatawag nung taga-NTC o nung taga-ano, oh, tapos ayaw umattend, oh, baka magalit kayo. Pero pag yung kay Quiboloy na merong mga serious allegations, seryosong allegation yon yung kay Quiboloy. Dito nga sa NTC, suspension lang yung pag-uusapan eh. Pero kay Quiboloy, okay lang wag umattend. So doon mo makikita yung mga parang ano diyan eh, mga double standard diyan pagdating sa mga hearing sa Senado. Pero sa akin, yan na nga, that is one of the few things that the camp of SMNI could do is kung sino yung mga kaalyado nila diyan, natitirang kaalyado nila, di ba? Mga ano ng konti, kumbaga questionin yung mga nagiging mga ano sa kanila. Pero makikita po natin kung Senator Robin is all out, is the number one defender ng SMNI diyan po sa Senado. At ako po ay ano ba, disappointed ba o well, karapatan naman niya yon kung sino yung gusto niya suportahan, karapatan naman niya kung sino. Sa akin, kung gusto niyang questionin yung sa NTC, maaring may mali, di ba? Maaring merong hindi tama doon sa procedure. Karapatan niya yung question niya bilang senador. Sa akin, fine, okay na yon. Basta wag na lang niyang harangan yung pong pagsupina ng Senado dito kay Quiboloy. Kasi karapatan din nating malaman o marinig yung panig niya doon po sa mga akusasyon laban sa kanya. At doon sa mga sinasabi na hindi naman in aid of legislation, sinagot na yan ni Senator Risa. Pag-usapan ko mamaya doon sa live sa Models of Manila TV channel, okay? So, yun lang naman, yun lang naman. Eh, yan, unti-unti lumalaban pabalik yung pong SMNI, pero mahihirapan talaga sila. Kasi kahit na sabihin mo nang ma-overturn yung desisyon sa NTC, eh bukas merong hearing ulit SMNI franchise sa Kongreso. Mukhang tutuluyan din talaga. Ganun din. Mawawalan din sila ng prangkisa. Kahit maibalik pa ng NTC, kahit maalis pa yung suspension ng NTC, wala silang prangkisa, hindi sila pwedeng umere. Diba? So, abangan po natin. Tomorrow, punta ako dyan sa Kongreso. Tingnan natin kung ano yung mangyayari doon sa hearing ng SMNI. Okay? So, thank you very much po. See you po sa next video po natin. Stay safe parati, guys. Bye-bye.